Yun, mga amigo. Grabe yung panahon namin ngayon dito, mga amigo. Medyo hindi pa naman siya umulan daw yata simula kanina umaga. Tinanghali na naman ako ay. Pero yung hangin sobrang lakas ngayon. Oh, yan. Nandiyan sila amigo Bido sa bangka, pero ako, mga amigo, kaya hindi pa ako umakyat sa bangka. Magkakabit na lang naman ako ng mga ilaw. Pero ito muna ang gagawin ko at mamaya pagka pananghalian namin, saka na ako aakyat sa bangka. Yung ano ni amigo Bido, yung amigo ni Kasuyo, yung generator ito, eh, bagong-bago. Nasira itong ano, itong yoyo, ayan oh. Oh, bagong-bago pero nasira. Kaya ito muna ang aking gagawin ngayon, mga amigo. Hindi pa ako napunta sa bangka. Yun. Ay. Sana hindi bali ang spring. Nasunod siya eh, nasunod. Sunod. Sana hagpos lang. Wow, bali nga.
Wala pa tayo?
Umunat ang spring. Ito, oh, umunat.
Ano nangyari? Na, tanggal lang?
Naunat yung ano, nasobra na tinutodo nila pag nahikit sila, sagad na sagad ay. Dapat ay hindi ganun kasagad yung hila. Ako pag nahila ng ganito, hindi ko siya kasagad yung hila eh.
Oo, dapat yun hindi sagot.
Gawa ng persado talaga spring. Sanay sila ng ganun eh.
Sabihan na lang ang sagad. Tamang kuwan lang. Tamang hila lang ba?
Na. Napasobra lang ang hatak nila mga amigo. Bagay, kahit naman sagad ko siguro sadyang ano lang talaga yung pagkaka. Lagay bagong bago ito, di pa nagagamit. Ayan mga amigo. Ito ang madalas na kahit anong klase ng makina, minsan dati napapagbintangan natin yung makina pangit. Ano, iba-ibang brand kasi ang nabibili dito, mga generator o kahit sa ibang makina pa. Ayun, pero para sa akin, naobserbahan ko, hindi makina, gasolina ang nagiging diferensya. Yung gasolina ngayon, iba na kaysa gasolina dati. Ewan ko lang, kaya hindi ko na tuloy malaman ngayon kung saan ang mas maganda ang gasolina. Kung saan ka mas maganda bumili, halos. Minsan, iba-iba na rin naman ang nakukuha namin, pero Mayroon talaga kami nabibilhan minsan, mga amigo, na madaling magkadiperensya yung mga ganito. Halimbawa, di gasolina, karburador. Yan. Ito bagong-bago, di pa nagagamit. Nilagyan namin ng gasolina at namin tinesting, sinubukan namin paandarin. Tapos na-stock, ilang buwan na. Simula nung binili ito. Pero hindi pa nagagamit talaga, ha, testing lang. Hanggang tinesting pa lang namin to. Ngayon, okay nung testingin. Kaya lang, di siyempre, tinesting, sinubukan mo na, mayroon na siyang gasolinang stock sa loob ng karburador. Ayun, ang nangyayari dyan, pagka na-stuck sa loob ng karburador ng gasolina, yung mga, at hindi mo ginamit ng tuloy-tuloy, pag ginamit mo na, nag-overflow na. Kagaya na ito, overflow. Tuloy-tuloy na yung gasolina, tumatagas dito, dumadaan, oh, lumulusot. Ibig sabihin yung jet float niya, stuck up na. Oh, stuck up na siya. Yun, nagkakaroon siya ng ano, yan ang madalas mangyari sa amin mga amigo, yung nagkakaroon siya ng tawag dito, yung parang mapuputi doon sa loob. Kala mo asin-asin, di mo malaman na parang nagtutubig-tubig. Nagkakaroon siya ng mga ganon-ganon. Kaya ito, makakalas ko ito mga amigo ngayon at lilinisan. Gawa na pag inopen mo, andar siya pero tuloy-tuloy yung tulo ng gasolina. Nagtutulo, sumasabog yung gasolina sa labas. Oh. Madalas yan, pag na-stock mo yung makina mo ng matagal, mga isang buwan na may lamang gasolina ng karburador, pag yung gagamitin mo na, yun na. Minsan naman, yung gasolina ayaw nang pumasok. Depende kung paano na-stock yung jet float niya. Jet float niya. Ito, na-stock ito na tuyo. Na walang laman yung baso-baso, nakabukas yung, hindi naman tuyo, maaaring nakaangat yung kuan, yung float, nakaangat yung jet, naka-open. Tapos pagka binuksan mo na yung tangke, yung kuan ayun tumaas, yung jet, kaya yung gasolina tuloy-tuloy ng tulo, hindi na niya na sasarado. Pag siya naman ay na-stack up ng nakasarado, na matagal mong hindi ginagamit na nakasara, ayun, pag pinandar mo siya, aandar siya habang may gasolina pa dito. Pag naubos to, hindi na siya, patay na, hindi na siya mapapandar uli. Kasi hindi napasok yung gasolina. Ganun lang nangyayari. Minsan, tulo ng tulo. Minsan naman, yung gasolina ayaw naman pumasok. Di pare-parehas.
Yan ang kadalasan nangyayari sa ano. Kaya ito, magkakalas pa ako nito. Bago-bago pa, hindi pa nagagamit. Siguro naman pag kinalas ko ito ngayon, pag nalinis ko at napa-kondisyon ko na, ay baka naman ay ano, hindi na i-stock kasi malapit na lumaot sila, amigo Bido. Ay pag araw-araw naman, tuloy-tuloy naman ginagamit, okay naman eh. Doon lang siya pagka yung ano, pagka yung matagal mo siyang in-standby, pag gagamitin mo na gano'n na siya. Ang grabe katigas. Tigas, mga amigo. Matindi ang higpit. Da, sunod baga. O yan oh. Ah, ayaw sumara.
Hindi nga lang. Ano?
Ayaw sumara mga amigo. May nakakalang, may bangil.
Lorinda Mokang Lakso Coralde Mariel Jane Capelia Friend
Ayan oh, sikip mga amigo, sumikip.
Oraldo.
Ayan oh, sikip. Oh, paano hindi overflow? Sikip. Paano nangyaring sikip to? Ayan oh. Nagkakaroon mga amigo ng parang kalakalawang siya. Ayan, yung jeep. Parang ano siya, may maraming nakadikit sa palibot. Yan ang lilinisin. Makakita ng nasa loob, babad sa gasolina na doon. Yan, nagkakaroon. Yung gasolina mismo ang may dumi mga amigo. Kaya nangyayari ito. Nagkakaroon siya ng parang mga ano sa loob eh.
Hindi, wala pa naman ako nakikita, pero yung yun oh, yung mga ganyan-ganyan oh. Oh, ngayon ko lang kinalas to, bakit may bagong-bago pa? Oh, parang mayroon. Tapos yan oh, parang may tubig-tubig. Bagay, pagka gawa ng malamig, nagmumoisture lang siguro. Pero bakit napakadami oh? Oh, ayan oh. Totoo naman yung stainless, nagpapawis. Dapat talaga mayroon kang magtutubig-tubig dyan. Nagpapawis siya pag nilagyan gasolina. Kaya lang parang napakarami namang masyado oh. Yung nasa ilalim na yun. Ay, ewan ito. Tapos yung gasolina, pulang kulay-pula ito dahil ito ay premium. Eh, naging ano na. Naging, pag tumatagal mga amigo, yung namumutla na siya. Oh, nakabawasan na yung pula. Kakalisin lang natin. Ayan, oh, kalakalawang na. Ito. Umaarte ng baby natin ah. Kaya ginagawa ko nito mga amigo talaga sa bangka, yung makina ko sa bangka. Pag nakapagkalas na rin lang ako, binabawasan ko na ito, inililiha ko na, pinapaliit ko na. Yung pinapaluwag ko na talaga siya, yung ano lang siya na pagkakaluwag. Wag lang sobrang sobra at gawa na minsan na tagilid naman pag sobra na ang luwag. Gawa ng yun na nga nangyayari, nag-overflow, gawa ng siya ay parang sikip na. Parang tumutubo itong jeep.
Laki talaga ng kaibahan ng gasolina ngayon kaysa dati. Noon mga amigo, regular lang. Yung pinaka murang gasolina, yun lang ginagamit namin, pero hindi pa nagkakaganito yun. Regular. Ngayon tuloy, ngayon wala nang nagtitinda ng regular dito sa amin. Premium at saka unleaded. Yung pinakamahal na gasolina, yun ang ginagamit namin ngayon, pero ganun pa rin. Tapos gumamit din kami ng unleaded, mausok. Kaya dapat alam natin kung saan gasolinahan. Pag nakabili tayo ng gasolina na maganda ang sunog, kung anong saang company yun, dapat yun ang tatanda natin, doon tayo laging bibili. Pag may maganda. Kasi sa ano nila yan, sa timpla nila yan, siguro. Pagkakatimpla nila ng gasolina. May daya. Yun. Kanina mga amigo may sabit eh. Kanina may sabit, wala na. Yun, oh, nalaro na mga amigo.
Ay, ano pala? Yun, hindi na nag-overflow. Air cleaner. Up.
Tinakapos sa gasolina. Sige lang, maano lang yan pag ano na. Tuloy-tuloy na ang gamit. Yun. Tapos na mga amigo. Ayan. Andar na. Yan ang mga nangyayari sa ano mga amigo pag nai-stock. Kahit yung ating mga makina ngayon sa bangka, yung ating service doon, kailangan na yung linisin bago uli magamit. Pero yun ay mga kondisyon yun mga amigo ng standby namin. Yung sa Ichibang, may dalawa tayong service doon na gasolina din yung gatong. Bago magamit yun mga amigo, Aanuhin na rin namin yun. Kakalasin na rin ang karburador nyon, linisin muna bago mapaandar uli. Pagka yan ay na-stock ng mga buwan na yung binibilang, ganun na nangyayari. Hindi kagaya nung araw mga amigo, yung aming mga gamit nung araw na mga kahit di gasolina, kahit i-standby mo siya ng kalahating taon, pag pinandar mo, andar pa rin. Iba na ngayon, iba na ang gasolina ngayon kaysa gasolina nung una. Yun. Abang-abang nyo lang mga amigo at ito, kaya ako pinandar, pag nakikabit ko itong mga ilaw natin mga amigo ay kakabit sa bangka, ay titistingin natin, titistingin ko kung papailawin ko lahat. At yun, ready na para ilusong. Marami, may mga ginagawa pa sila amigo Bido doon, pero ilan-ilan na lang. Tama-tama lang din naman. Baka hindi matatapos tong buwang ito. O baka makakalaot pa sila. Hindi ko pa rin masisiguro kasi nakadepende pa rin naman yan sa takbo ng panahon. Kagaya ngayon mga amigo, sobrang lakas ngayon. Wala ngayon bangka sa laot. Yun, abangan nyo lang uli mga amigo, susunod natin video.